Yan mga idol, ang gabi pong ito ay ano, dalawang klase. Ayan po yung ano, medyo pula-pulahin ang ano ba na to? Ang paklang. Tapos yung dito naman ay ayan, puti naman yung paklang. Ayan. Hanggang doon yan, puti na yan. Tapos ang nabuhay na ano lang, na medyo pula-pulahin ang ano, ayan. Ang nabuhay lang mga idol na gabi na pula-pulahin, dalawa lamang po. Isa po ito at saka ito. Yun. Tapos ito pa mga idol yung ano ko, dala galing sa bahay din, dun sa bahay ng lola ko. Nagdala rin ako dito ng ano, hindi makita pagka ganito. Tatalikod ko na lang yung camera. Nakakatuwa lang mga idol talaga dahil ano, marami tayong tanim. At mm, mahilig talaga po ako mga idol magtanim. Yan. Tapos dito naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo mga idol yung ano, ayun oh, sitaw. Kita niyo yun? Lalapitan natin yung ano, sitaw. Pakita ko rin sa inyo. So, ayan mga idol oh. Ganda. Ganda ng sitaw. Kita niyo ba yan? Haba ng sitaw mga idol oh. Oh, pwede na nga palang harvestin ito. Fresh na fresh oh. Mm.
Wow!
Sarap mga idol. Yun. Sarap din pala mga idol yung ano, ano, yung sitaw na galing sa ano, ano. Sarap din pala mga idol yung sitaw ano, kahit hilaw. Kaya pala yung iba minumukbang ng hilaw. Sarap din. <laughs> So, ayan mga idol oh. Ganda. Ganda ng ating sitaw. Dahil sa ano natin, sa kinukuhang, dahil sa ano mga idol, nilalagay nating dumi ng ano, ng manok. Yan. Nga pala mga idol oh. Wala akong ibang binibili mga idol dito na pampataba. Kahit yung sa spray, hindi ako gumagamit ng pang-spray. Hinahayaan ko lang yan. Kasi naman mga idol, ito ay pansarili lang naman. At saka pati naman ay sa awa ng Diyos ay ano, hindi naman tayo ano, dinadapuan ng mga sakit ng ano, sakit sa halaman mga idol. Yung ibig kong sabihin. Tapos dito mga idol, oh, may saging pa rin oh. Yun. Yun oh, buhay na yung saging. Eh dito pala ang dami oh. Dami dito mga idol oh. Pakita ko sa inyo. Ay, ang dami oh. Kita nyo ba yun?
Ay, ito mga idol, pakita ko sa inyo. Yun oh. Oh, diba? May sitaw pa rin dito. Ang ganda. Tapos may bulaklak pa mga idol oh. Yun oh. Bulaklak. Ganda. Ganda talaga mga idol. Pagka ano, may tanim. Tapos dito naman mga idol, yun oh, ang laki ng ang laki ng ano ko, binhi ko. Binhi na patula. Tapos dito, meron pa rin yan dito mga idol. Saan na yun? Yan, ililibot ko kayo mga idol dito sa aking munting garden. Kung ano-ano ba ang aking tanim dito. Ano ba naman? Yun. Ayun oh, mga idol oh. Ang dami pang bunga. Ay, ito oh, ipakita ko sa inyo. Ayun oh. Laki mga idol oh. Tapos ito pa. Ayun oh. May ano pa siya. Bunga pa siya na pwedeng gulayin. Ito oh. Yun. Ito nga pala mga idol ay ano. Ah, uh, Tagalog na ano to. Na ang tawag dito. Limutan ko ba? Ito po ay Tagalog na patula. Kaya po ganyan lang kalalaki. Ito po ay pagka niluto ninyo ay masarap. Dami dito mga idol oh. Uy, dami oh. Ayan oh. May nakita kayong plastic. Binalutan ko yung ampalaya. Ampalaya po yun mga idol. Ganda oh. <laughs> Dito naman mga idol. Ano? <clears throat> Yun oh. Talong. Uy. <laughs> Tuyo na. Tuyo na yung talong ko dito ah. Yan, daming bunga ng ano, talong. Ito po mga idol ay talong ko dito ay ano, native din, native. Kaya po mapapansin ninyo yung bunga ay ganyan lang po siya kahaba. Ito po mga idol ano, pwede nang harvestin. At mm, mamaya nga po ay mag-harvest na rin ako. Ipapakita ko rin sa inyo yung pag-harvest ko mga idol. So, yun. Sari-saring ano, sari-saring tanim natin dito mga idol.
Tapos dito naman mga idol sa may likod, ipapakita ko rin sa inyo. Meron din akong tanim dito na ano, na kalabasa. Yun. Pagpasensyahan nyo na pala mga idol at ngayon lang ako nakapag-vlog dito sa ano, sa aking garden uli. Ayan. Yun. Kita nyo ba yun mga idol? Oh? Oo. Pakita ko sa inyo mga idol. Yun, pakita ko sa inyo mga idol. Yun, ang kalabasa ko dyan. Ayun oh. May bulaklak na rin. Ayan oh. Malapit na ito mga idol bumunga. Bumunga siya mga idol ay ano pala. Ay, ito may bunga dito. Oh. So ayun mga idol, magpapaalam na ako sa inyo at eh, so yun mga idol, magpapaalam na ako sa inyo. Ah, salamat po sa inyong panonood mga idol. So ayan. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking Facebook page. Yun. Ah, huwag niyo pong kalimutan sanang i-follow ako mga idol. So ayan, good morning sa inyong lahat, lalo, lalo na sa mga dati kong kasama dito sa farm at yung mga kasama ko dito sa farm. So ayan, ma-shoutout muna ako mga idol. Shoutout muna kay Probinsyano, kay <clears throat> shoutout dyan kay Ka-Farmers, yun. Shoutout dyan kay Kalaro, shoutout kay Idol sa bumubuo ng Farm Boy, ayan, shoutout. Tapos sa tita ko, shoutout din. Sa dalawa kong tita, kay Tita Ani. Yun, tapos kay Tita Mayet. Tsaka po pala doon sa isang tita ko, muntik ako nang <laughs> malimutan. Yun, baka magtampo yan. Shoutout dyan kay ano, kay Miller Rose. Lalo na doon sa asawa niya, kay ano, kay ano bang tatawag ko doon, kay Kuya Ivan o Tito Ivan, yun. Yun, shoutout sa ano, sa lahat-lahat ng mga ano, followers ko diyan. Yun. Ayun mga idol, oh, umaga pa lamang mga idol ay yung kambing ay na. Na ito na yung kambing, oh. Makikita nyo ba yun mga idol, oh? Hindi nyo ba makita? Pakita mga idol, ayun oh, yung ano, kambing, umaga pa lamang ay napasyal na dito sa ano, sa gilid ng aking garden. Ayan oh. Tingnan nyo naman mga idol, ang ganda ng langit. Tapos yung sikat ng araw dito. Yun oh.
Yun. Ang ganda. Ganda ng sikat ng araw. At ito naman mga idol pala yung labas ng aking garden, no. Yun. Tapos ito naman mga idol yung talahib. Talahib po ang tawag niyan doon sa amin mga idol. Tapos yan naman yung farm ni boss. Ayun. Tapos doon naman yung ano, pinagagawa ni boss.